Dahil sa public demand, may chance ka pa na makikanta at makiindak sa mga sikat na kanta ng P-pop girl group na Bini para sa kanilang first solo concert. Base sa official announcement ng Star Music P H sa kanilang Facebook page, gaganapin ang day two ng concert na Bini na pinamagatang Biniverse sa New Frontier Theater sa Quezon City sa June twenty-nine, twenty twenty-four. Magsisimula naman sa April nine ang bentahan muli ng ticket ng three P M sa Ticketnet outlets or ticketnet dot com dot p h. Nabatid na sa loob lamang ng halos dalawang oras ay sold out na agad ang tickets ng day one concert ng Bini na gaganapin naman sa June twenty-eight. Kabilang sa mga miyembro ng Bini ay sina Aiah, Colet, Gwen, Jhoanna, Maloi, Mikha, Sheena at Stacey, kung saan ilan sa kanilang mga sikat na kanta ay Pantropiko, Born to Win, Karera, Lagi, Wag Muna Tayong Umuwi at ang bago nilang album na Salamin Salamin. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.